Sana all.
Yo, what's up, mga ka-search this video, guys? Ayan, mag-swimming kami ngayon dito sa sikat na sikat dito sa amin lugar. Yung pinag-swimmingan ng lahat, mga guys, yung Balogo, Pasacao, Camarines Sur, mga lodi. So 5 a.m. pa lang gising na kami ng mga anak ko. So natulog kami sa mama at papa ko para syempre maaga kami makaalis, guys. So ayan na nga, guys. Ayan, excited yung mga bata at syempre binigyan ko muna si Kabady Ray TV ng panggasolina niya kasi wala daw siyang panggasolina si Kabady Ray TV. So ayan na nga, apat kaming nakamotor, guys. Si mama, kasama si mama, si Kabady Ray TV at syempre yung isa ko pang kapatid na si Rachel. Yun, yung kanyang pamilya din. Ayan, nagbiyahe na nga kami. So papunta kami ng ano, Balogo, Pasacao, Camarines Sur, guys. So enjoy na enjoy kasi dahil summer ngayon, mga lodi. So ayan, usong-uso talaga ang pag-swimming kung saan kami nag-swimming dito sa may Balogo, Pasacao, Camarines Sur, mga guys. So yan, sikat na sikat dito yan sa may sa amin, mga lodi. So ipapakita ko yung ganda ng Balogo, Pasacao, Camarines Sur, mga lodi. So yan nga pala yung mga dinaanan namin, mga guys, napakaganda. So time check natin yan is mga ano na yan, mga 6 a.m. na ng umaga. So okay okay pa yung ano, sikat ng araw, mga lodi, sa mga bata. So yan, sabi daw yung sikat ng araw pag mga ganyan, nakatulong daw yan para lumakas yung resistensya. So okay yan sa mga bata, guys. So masarap magtampisaw pa rin sa dagat. So yan na nga yung ano, Daruanak, guys. Yan yung Daruanak na sikat na sikat sa ano, Balogo, Pasacao, Camarines. Syempre, nung pakadating na pakadating namin sa resort, mga guys, so kumain muna kami at ito na nga yung bumungad sa amin, mga guys, napakaganda. At syempre picture picture muna kami. So parang ano, excited kasi. Yan. So yan na nga, nagtampisaw na yung mga bata. Yan oh. Ang ganda ng view, guys, napakalinaw ng tubig at syempre mababaw lang yan. Ayun yung Daruanak, mga lodi, oh. Ganda talaga, super. So yan, enjoy na enjoy si Matmat. Ayun ang aking pamangkin. Ayan, at syempre si Princess, yung aking bunso, yung aking anak si Adrian, si Aaron, at syempre si Papa, ayan yung nakadilaw. So yan, nakainom ng tubig si Princess diyan. <laughs> So yan, mga guys, yan. Ang sarap talaga. Syempre, saan ba yung mga bonding ninyo kapag summertime, mga lodi? So syempre sa dagat. Yung iba naman, dahil sobrang ang init, syempre naliligo sa ano, mga ilog, mga lodi. So mainam yun dahil sa init ng panahon. So kami kasi, nung naligo kami dyan sa Balogo, Pasacao, Camarines Sur, guys. So syempre dagat yan. So nataon naman na makulimlim ng mga panahon na yan. So yan na nga yung aming mga snacks, yung mga lunchtime namin, mga lodi. So yun. So yan na nga, nag-swimming na nga at tinuruan namin maglangoy si Princess. So ayan na nga ako, mga lodi. So yun no, tamang pa-cute din at tamang pagwapo. So yan, mga lodi, yan no. So syempre bonding din ng isang pamilya, mga lodi. So mahalaga yan. So kapag summertime at yung mga bata wala naman school at wala naman pasok sa eskwelahan. So yan yung bonding, mga lodi. So yan, para refresh ba at makapag-start, makapag-reset tayo, guys, sa lahat ng mga ginagawa natin sa trabaho, mga lodi. So kailangan na kailangan yan sa isang pamilya, mga lodi. At syempre hindi ko kasama yung misis ko niyan kasi nasa Legazpi pa, mga lodi. So sayang, pero at least okay.
Abangan nyo yung ano, swimming adventure ulit namin kasi syempre binabalak namin na pumunta kami sa isang resort, mga lodi, sa isang hotel. So abangan nyo, guys. So napakaganda talaga ng ano, dalampasigan, mga lodi. So yung tunog pa lang ng ano, ng dagat, so nakakawala na ng pagod, mga lodi. So ayan na nga oh. Ayan, ang sarap pa rin talaga mag-swimming sa beach or sa dagat, mga lodi. Yan oh. Ayan, talagang gustong-gusto ng mga bata yung maglangoy ng, ayan, nakasalbabida naman sila. Syempre at bantay sarado talaga tayo dyan. Syempre hindi natin alam. So wag nating pabayaan yung mga bata. Syempre kapag tayo ay nag-swimming, tayo mga matatanda, mga lodi. So syempre bantay na bantay ko yung aking pamangkin na si Matmat at syempre si Princess. So meron silang ano, salbabida, mga lodi, just in case. Syempre ano. So ayun nga ako, mga lodi. So ito yung aming lugar, yung pinag-swimmingan namin. So napakaganda. Ayan oh. Ayan. Napakaganda. At syempre kitang-kita yung Daruanak, mga lodi oh. So yun oh. Daming cottages, mga lodi. Ayan oh. Ayan, panalo talaga yung lugar na napuntahan namin yan. At kitang-kita pa yung ano, Daruanak. So search nyo lang, mga lodi, yung Daruanak. At syempre ayun si Kabady Ray TV. So syempre diving. So maraming take kaming ginawa dyan sa pag-dive namin, guys. So perfect na perfect ni Kabady Ray TV yung dive na ginawa niya. Syempre ako kakakain ko lang kasi niyan kasi parang bigat na bigat ako sa sarili ko, mga lodi. <laughs> Hirap mag-swim. So ayan naman, tatry ko naman mag-dive. Mag-dive, mga lodi. So ayan nga, try natin. Ayan, busog kasi ako niyan. <laughs> So ayan si Kabady Ray TV, perfect yung diving na ginawa niya, mga lodi. Ayan, no, parang panalong panalo talaga. So ayan, nag-enjoy kami talaga niyan ng mga oras na yan, mga lodi, sa pag-swimming, mga lodi. Ayan.
Take two, take
Talaga nag-enjoy kami at naubos ko talaga yung energy ko sa pag-swimming. Ayan, mga lodi, oh. Panalo talaga, oh, yun oh. Ayan si Kabady Ray TV, ang galing. Siyempre, dalawa kami nag-dive. So yun, ayos, ang ganda ng panahon. So ayan si Princess, mga lodi, ano.
Tingin.
O syempre, after that, yan, natapos na kami sa pag-swimming namin. So ito yung mga dinadaanan namin, mga guys. So napakaganda. So kung mapapansin nyo, mga guys, talagang kakaunti lang yung mga bahay. Yan, yung mga dinaanan namin at talagang sariwa. Dito talaga sa probinsya, napakatahimik at nakaka-refresh, mga lodi. So ayan, ang ganda. So abangan nyo, guys, magpapalipad tayo ng saranggola, mga lodi. So medyo busy tayo ngayon at ito yung aking swimming time bonding namin vlog. Guys, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood ng vlog. At syempre, share ko rin tong bonding experience namin ng aking pamilya, mga lodi. So kailangan natin yan as a family, mga lodi, para mas lalo tayong mag-grind sa mga ginagawa natin at makapag-recharge tayo at mawala yung stress natin sa mga ginagawa natin. At syempre ito yung time para tayo ay mag-enjoy at hindi lang puro trabaho, mga lodi. So enjoy natin yung life na meron tayo at syempre sabi nga niyan, maiksi lang yung buhay at enjoy mo lang sa bawat oras na ginagawa mo at syempre makasama mo yung iyong pamilya. Syempre proud ako at happy ako na kasama ko yung mga magulang ko at mga kapatid ko. Ayan, at bonding namin to nung pamilya namin, guys. So maraming maraming salamat sa panonood, guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye!